Game, so magandang hapon po ulit. So yung customer natin, tapilok. Di sana ako nagbibideo nito kasi madali ito, pero iba kasi yung pagkakatapilok ni madam. So check natin. Madam, so kahit ganyanin ko to, hindi masakit.
Aray ko po.
Madam, hindi masyado.
Wala ka.
So ang masakit mo ito.
Oo.
Oh.
Mamaya ka na mag...
Kailan pa to?
Ano na po, nung bagyo pang, nung bagyong Karina.
Magto two weeks pa lang.
At magto two weeks pa lang.
Magto two weeks.
Ano ano nang ano to nahilot na ilang beses?
Oo, pumunta siya sa ano yung manghihilot. Ah, yun lang.
Okay, oh. Okay, oh. Ilang manghihilot na humawak sa kanya?
Dalawa, sa Pampanga tsaka sa Manila.
Dalawa lang.
Okay, okay.
Uwi pa akong Pampanga.
Yan, yan, yan. Okay yan. Sige nanay, lakad tayo nanay. Lakad tayo nay sa labas, nay.
Lalakad?
Opo. Dito kasi yung bali, wala dito.
Oo.
O, sige, nay.
Yung 7-Eleven po.
Medyo lakas mo konti.
Hindi ako makalakad. Hindi ko may straight na ito.
Lakas.
Mahina, mahina pandinig niya? Mahina pandinig mo, nay?
Me- medyo, medyo.
Medyo.
Yung 7-Eleven na yan.
Thank you.
Yan.
Sama na natin.
Teka lang. Sandali lang, kuya. Ganun ako tumayo.
Oo nga.
Uy, nakatok.
Akala ko nasa iyo.
Tiraluwag. Mamaga ah. Doon lang po, parang lang.
Na, babalik ako.
Kinalas ka, ma'am.
Sige, sige. Hanggang sa labas?
Hmm.
Uy na.
Dito lang po, dito, dito. Pag ganun lang. Sige, okay na po.
Okay na?
Yung regular schedule natin. Paul, sige ka dyan dyan, Paul. Itong butong to, ah. Ito lang.
Mamaya na pagkatapos.
Sige po, ikaw.
Ano?
Check mo.
May masakit ng dito.
Dito na. Ito mo yung dito na. Wait lang sir. Ganyan.
Madam, may papagawa ko sa'yo. Igaganon mo yan. Masakit? Hindi.
Hindi.
Hindi masakit, ha? Okay, madam. Dapa, madam. Ay, higa, higa, higa ka dito, madam.
Dapa, dapa, tama, dapa.
Alamin muna natin ano nangyari sa loob. Nabali dito. Isa nga dito!
Shi, push mo papunta sa akin. Ito, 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 ito.
Ako si Madam, si ate.
Wait lang ah, wait, wait.
Ako si ate.
Teka lang, mali yung butong hawak mo. Ito.
Ano ba ito high blood?
Pasok na.
Mag-aatin. Pag di na yung ano, lumulubog yung
Teka lang, pumasok na. Dito. Okay, tira. Tira, Shi, tira!
Tumunog.
Marvin! Ah, si Marvin.
Nagbubo, nagbubok.
Balik ka, Paul.
Ayan.
Ay, pumasok na. Teka lang.
Tumunog.
Isa dito. Isa dito.
Yan yung
Anong ganyan naman na shi? Ako na, ako na, ako na. Ito nga dito. Tulak ko ng pag ganun. Ako dyan.
Ay, nay! Ay, ate pala.
Kaya, te. Wala na na.
Ate pala.
Hindi, tira. Pasok siya. Pasok na. Maya, pagpahipahingayin lang natin. Di ba kanina hindi...
Namumula na siya, namumula.
Konting ano lang, konting tabig masakit. Di ba te, konting tabig lang kanina masakit? No? Pwede na. Maya maya, diretso na lakad yan.
Wala ko daw kay Nay.
Nay, ingat ka dyan, Nay. Kasi yung jowa niyan, wala rin kilay na in love siya.
Uy.
Te, payag ka te sa susunod, pawag mo na kay John Paul Papa.
Uy. Totoo to. oh.
Natawa ako dito eh.
Hindi ka ba nahilot, sir? Huwag ka tumawa.
Ha? Teka lang, may konti pa si... Si may konti pa. Tira si, tira.
Nakakatawa niya.
Madam, dapa ka muna, madam, saglit.
Mama, dapa. Ah,
Ate, dapa ka daw, te.
Bes, may napandinig mo.
Nanay, dapa ka, nanay! Mahirap po pala pandinig. Nanay, dapa!
Hindi naman masyadong bingi.
Ito kasi sabi nung anak eh.
Papahinga na siguro.
Sabi kasi nung anak, sigawan ko daw. Sinisenyasan ako nung anak. Yung anak, pakita mo, pakita mo yung anak.
You're way too beautiful, girl.
Eh, kay madam, no?
Baba mo to, nay. Ay, ate.
Uy, Diyos ko.
Madam, relax lang, madam.
Ay.
Madam, relax lang po.
Sir.
Madam, relax lang, madam.
Relax, mama. Relax.
Lumalaban pa eh.
Okay lang, tumatawa siya.
Madam, relax lang, madam, relax lang, relax lang.
Tumatawa siya, tumatawa.
Madam, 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 hindi ko to kayang ibalik, madam, pag nilabanan mo ako.
Sandali lang, sandali. Aray ko.
Tumatawa siya, tumatawa siya.
Matawa.
Hindi ko alam kung umiiyak o tumatawa eh.
Aray.
Pagpahingay man natin, dyan muna kayo. Naibalik ka sa loob, masakit talaga yun.
Aray.
Cut ko muna.
Cut muna. Ayan. So, nilagyan namin ng support, gawa ng... Ang nabali niya kasi dito eh, oh. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa mga buto dyan eh. Basta pilay! Na ano, na-dislocate dun sa dito, oh. Ano ba tawag dyan? Tawag dito pa yun. Basta buto sa paa. <laughs> Hindi na ano. May x-ray din kayo dala? Wala. Ano lang to?
Hmm?
Hindi naman siya mahirap.
Okay na.
Medyo may challenge lang gawin. Pa, pero papakita natin si madam. Ang ganda ni madam, no?
Sarap na ilaro eh. Parang gusto ko ilaro.
Ilan taon na, madam?
27.
27.
Mag-live
Pero ano na yan, married, saka may asawa na.
Uy, meron ka dyan.
Sundin ko na lang.
Di siya married.
Sir, ilang buwan, sir? Ilang buwan ba?
Live in pa.
Pero may baby na.
Papahinga.
Kahit mga 3 weeks na.
Okay na yun. Oh, out na tayo kay madam. So...
Ayaw niyang magpakasal. Ay, hindi ko alam.
Ay, hindi.
Ha?
Hindi ka sure.
Check lang natin.
<laughs> narinig, narinig. So paano? O, kita nyo kanina, pipilay-pilay. So, pakita natin kung ano yung naging epekto pagkatapos. Unahan ko na kayo, may magapa yan. Sa ano advance payment, ang checking in booking libre yun. Ang bayad po pagtapos mahilot. Tara! Tara, madam. Opo.
Kinalas ka, ma'am.
Wait lang, sir, ah.
Nakakalakad ka na!
Okay ka na?
Nakakalakad ka naman.
Ah, bilis na siya maglakad, oh.
Oh, hindi na to pilay. Mabagal na lang maglakad.
Himala.
Umaga po kasi kaya medyo.
Oo. Happy? Happy? Balik ka, madam. Balik ka, madam.
Mama, balik daw ulit.
Paunahan ko na kayo yung mga tapilok, yung mga yung mga tagi 8K sa'yo. Gago. Unahan ko na kayo yung mga tapilok, tuhod, balikat, carpal tunnel, yung dito. Basta yung mga walang kwentang pilay, no booking po yun, tas 500 pesos lang. So God bless sa lahat, kita-kita tayo. <laughs> Wala sa aming 8K!